Yan, at maaga pa nga po lamang ay uh, umalis na kami ng uh, bahay para puntahan ang isang barangay dito po sa Lubang Island, ang Barangay Balikyas. Good morning po at uh, narito po tayo ngayon sa isang lugar po dito rin sa Lubang Island, ang Barangay Balikyas po, at uh, paligiran po kasi rin ng dagat at bundok po itong lugar na ito. Ayan. At uh, ganun pa man ay napakaganda po dito dahil uh, pagka ganito po ang uh, tag-araw, ayan, marami po makikita po dito. Ayan. At uh, pupuntahan po natin dito yung isang lugar dito. At uh, yung mayroon nga po raw dito na mga pamilya na medyo hirap po rin sa buhay at ating nga po nga puntahan. Ayan. Magandang umaga po, Nay. Makikikain po kami.
Ano po ito? Isa't apat. Isa't tatlo. One and one four.
Ligayo din eh.
Ano ito? Tito, tito po ito.
Ano, may nakita pa, may nakita kaming isda. Ang sarap nito. Tignan, tignan mo. Ayan, oh. Wow. Nabili ko kay nanay, yung si nanay.
Hello po.
Ayan, magandang umaga po at uh, maaga pa ho lang ako ay narito na ako sa lugar po dito sa isang, dito po sa Barangay Balikyas. At uh, may nakapagsabi po sa akin na marami po daw dito na mga kababayan natin na hirap po rin sa buhay. Ayun, may mga bata. Hello. Ano si nanay. Magandang umaga po, Nay.
Magandang umaga po.
Oh, kamusta po?
Ito po, mabuti po.
Kamusta po, Nay? Ano po ang kinabubuhay niyo dito?
Wala po.
Hmm, ito si nanay at uh,
Sinusuportahan po lang ako ng mga anak ko pag may huli ako pangulam.
ah, ayun po si nanay. Ay, magandang umaga po, Nay. Ah, napunta po ako dito dahil may nakapagsabi po kasi sa akin dito na marami po mga kababayan din natin talagang hirap po rin sa buhay. At uh, kayo nga po yung Nakita ko dito. Ano pong pangalan niyo, Nay?
P C po.
P C.
Insigne.
P C Insigne. Ah, si nanay. Baka ito yung nasasabi sa akin. Ito yung ano ninyo dito. P C Insigne.
Nga.
Ay, kamusta po ang buhay niyo, Nay, dito?
Ito ho, hindi, hindi ho naman nasala sa oras. Maano po din, nagbibigay po ang mga anak ko.
Ah, mga, may mga anak po kayo.
Pa, isa, isang, ano, nagbibigay po pa.
Ilan po yung anak niyo?
Dalawa po yung may asawa ko po, nagbibigay ko po ka.
Hindi, ilan po yung anak niyo lahat?
Siya po.
Siyam. Hmm, ito, anak niyo ito.
Nagbibigay po pa isa. Pamang, aapo ko ho. Apo.
Ah, ito, anak niyo. Ah, ito yung anak.
Mm, hindi ho nag-aaral.
Bakit hindi ka nag-aaral? Ano pangalan mo? Ha?
Jasmine po ay pangalan niyan.
Jasmine. Hmm.
Overseas mo, hindi na ho tanggapin sa school dyan eh.
Ba't ilang taon na ba po siya?
Ayun ho, dapat ho sa Agkawayan na yan. Ay wala po ako tutustos, walang pera eh.
Ah, ganun. Uh, ay, yung asawa po ninyo?
Patay na ho.
Napatay na. Ay, yung iba po mga anak niyo, nasaan?
Sa Lubang po yung iba.
Ah, sa Lubang na, nagtatrabaho na. May kanya-kanyang asawa na.
Nag-aaral po. Nag-aaral po.
Ano ba? Kumain na po kayo, Nay?
Hindi pa ho.
Baka pwede po makikain kami.
Pwede po.
Ha?
<laughs> Pwede po.
Makikain tayo dito, Turek.
<laughs>
Ayun, may kasama ko po yun, si eh, Turek yun. Saan yun? Ayun. At uh, nakita ko nga ito si nanay dito. Hindi po kayo na kumain?
Hindi pa po. Hinihintay pa po namin yung ano, binibiling bigas sa isang salop po.
Alin? Bigas. Isang salop na bigas.
Mm-hmm.
Para lang pag anuhan ninyo.
Mm, pantanghalian po tsaka hapunan.
Ah, ibig sabihin ko po, wala muna kayong bigas.
Wala pa po.
Hmm.
Wala na po naghahanap buhay eh.
Hmm. Hmm. Si nanay.
May mga asawa na po eh.
Ay, bakit hindi ba ho naman kayo na ano ng mga anak po ninyo nabibigyan?
Hindi ho.
Ay, hindi. Bakit naman hindi nabibigyan?
Ay, kulang pa ho sa mga kanyang mga anak eh.
Ah, hirap din sila sa buhay.
Mm.
Ay, si nanay. Pwede pong tumigil po muna kayo na pag ano. Ayan, nakita ko nga dito si nanay.
Umuwi po yung aking nag-aaral sa Agkawayan, nahingi po pambaon ay wala naman po akong pera.
Ah, may nag-aaral po kayo doon sa barangay namin.
Doon sa Lubang po.
Ah, sa Lubang. Kala ko po sa Agkawayan.
Ay wala po akong pambili eh. Wala po yung pera eh.
Hmm. Ito po yung bahay nyo.
Mm-hmm.
Ito yung bahay ni nanay, oh. Sira-sira na. Ayun. Sira-sira na yung bahay na. Sige.
Hindi ko, hindi ko na ho kayang pagpagawa eh. Walang pera eh.
Oo nga po, dahil uh, kailan pa po namatay yung asawa niyo?
Ay matagal na po siya.
Ah, matagal na po.
Mm.
Mm-hmm. Magandang umaga po.
Hirap nga po kami, hindi pa pagawa po eh.
Sino po siya?
Ay, manugang ko po yan.
Ang manugang po ninyo. Na ang trabaho po rin ng mga anak ninyo, nangingisda.
Mm.
O, kasi malapit po sa dagat, di ba? Ayan.
Ibig sabihin ko, hindi pa kayo nakakain dahil wala pa kayong bigas.
Mm, pag ako kumita isang daan, bibili ko isang kilong bigas.
Saan ba ako nabili ng bigas din eh?
Doon sa bayan eh.
Malayo, malayo pa.
Mm.
Hmm, tindahan, wala.
Diyan po, tindahan po dyan ay mga uh, grocery po sa kabila po eh.
Walang bigas.
Wala po.
Ay, kailangan po may, may bigas tayo. Kasi dito po kami kakain eh. Ha?
Mm, pwede po naman.
Ah, Churek, ipaluto na lang natin yung ulam, yung ulam na yan. Yung sa'yo lang ang iluluto natin. <laughs> Hindi, kasi po, naghanap po rin kami ng isda, kaya po nakapunta kami dito.
Mm.
Kasi doon po sa lugar namin, mahirap po rin ang isda.
Ah, kawayan po.
Oo, wala bang kakape kayo dyan sa amin?
<laughs> Wala, pasensya na po. Wala ho, hirap na hirap po ako eh.
Kasi maaga pa po kami, naghahanap namin na punta dito para hindi po mainit.
Wala po eh, siya, pasensya na po. Wala naghahanap buhay sa akin.
Hmm. Eh, wala, wala daw kape, Churek. So, paano yan? Hindi man lang tayo makain ng kape.
Wala po naghahanap buhay sa akin eh. Namatay na po yung mister ko eh.
Ayun, hindi po, meron lang po, Nay. At eh, bibigyan ko na lang po kayo ng pambili ng bigas.
Mm. Opo.
Ha?
Opo.
Hmm. At least po, eh, madagdag tulong po sa inyo. Sandali lang po. Ito po, Nay, tanggapin po ninyo, pandagdag po ninyo pambili ng bigas at uh, ang ulam po ninyo.
Salamat. Maraming salamat po. Makapagluto dito. Kaldero. Wala po kami ano.
Wala rin kalan.
Ang kalan po namin, di kahoy. Kaldero po butas. Puro epoxy ang aming kaldero.
Ah, walang wala talaga si nanay.
Wala po eh. Aming kaldero, sinasaingan po yung butas. Na po.
Ayan, oh, dito sila nagluluto, oh.
Ayan, mga kaldero.
Sila nagluluto, nakakawa naman si nanay, yan, oh.
Ang kasarola po yung ano, sira na, butas-butas na po yan eh.
Tapos putas na rin.
Kaldero pa umo, puro sa epoxy po yan.
Hmm.
Hindi na po mapagawa ito aming bahay.
Hmm, ba't parang naiiyak si nanay? Yan, nanay. Pag ano, babalikan ko kayo dito, ah, hindi na natin na masabi kung kailan kasi ipupaalis na po rin ako bukas. Mhm. Si nanay nakaka...
Meron nga po rin akong anak na may sakit eh, yung binubumbahan po, nebulizer.
Nasaan?
Nasa school po, ang dala pong pambumba yung sa bike.
Hmm.
Wala akong pambiling nebulizer po eh.
Nebulizer.
Mm.
Hmm.
Wala pong pambili. Hirap na hirap.
Ano sinabi niyo kanina, Nay? Yung anak niyo may may sakit din.
Sakit po yun eh. Yung ginagamitan ko po nebulizer.
Nasaan siya ngayon?
Nasa school po, nag-i-exam.
Ah, na-exam pa rin siya ngayon.
Mm, dyan sa amin, elementary.
Pang ilang taon na ho siya?
Oh, grade six po yun eh.
Ibig sabihin ko siya, di ba sabi po niyo, siya yung anak niyo? May mga trabaho ng...
Mm. Ah, may asawa na po yung iba.
Oo.
Wala na po sa amin naghanap buhay kasi may asawa na po sila eh.
Oh, oh, hirap din naman sa buhay sila, ano?
Ako na, oh, oh, ako hula mag-isa.
Oo. Uh-huh. Is po, eh, naka... Punta po ako dito, nakarating po ako dito sa inyo.
Ay, paano po, Nay? Hindi na po kami magtatagal, ha?
Apo.
Nay, alimasag. May alimasag doon. Nakita ko eh.
<laughs> Ah.
<laughs> Maraming salamat po, ha? Pauwi na po tayo. At least po ay may napasaya tayo isang kababayan din natin.